Ito namang uh, P C A B, aba, sasailalim ho sa kumpletong overhaul. Mga bagong miyembro bawal nang maging kontratista. At kunin tayo dito sa nagnasunog na gusali ng Department of Public Works and Highways dito ho sa may uh, National Capital Region, kung saan tini ang uh, naturang ahensya ay tiniyak na walang naapektuhang dokumento, ha? Wala hong naapektuhan na dokumento sa nasunog nitong tanggapan dyan sa lungsod ng Quezon. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Isa Cotoner.
Kinumpirma ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque na papalitan na ang lahat ng miyembro ng Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B bilang bahagi ng malawakang reforma sa gitna ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure hinggil sa umano'y katiwalian sa mga flood control projects. Sinabi ng kalihim na naghihintay na lamang sila ng opisyal na appointment ng mga bagong miyembro ng P C A B Board. Una nang napalitan ng mga executive director ng P C A B at ng Construction Industry Authority of the Philippines. Ayon kay Roque, mula ngayon ay dadaan muna sa tanggapan ng kalihim ang lahat ng aplikasyon para sa contractor's license bago ito maaprubahan ng P C A B. Layunin nitong mas mapalakas ang pagsusuri at maiwasan ng mga irregularidad. Dagdag pa ni Roque, ipatutupad na rin ang pagbabawal sa mga bagong board member ng P C A B na maging kontratista upang maiwasan ang conflict of interest matapos mabunyag na ilang dating opisyal ng board ay konektado rin sa mga kumpanyang lumalahok sa bidding ng mga proyekto. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Side P C A B. May any update ba na natuklasan na dito?
Ah, yes, actually,
Like any uh, development you can share with us?
yes, actually, uh, that's correct. No, when I mentioned that we already have a fact-finding body inside the, actually in the office of the secretary, because of course from the P C A B, uh, it was moved now to the office of the secretary. So we have a fact-finding body there that really actually checks on all the contractors, um, the list of the contractors that were given to us that were part of the flood control or all these anomalies, and of course the new contractors that are applying, kasi we can't also forget the construction industry. Yeah, okay, this, these, uh, contractors are part of the violators, but there's still more that are legit, and we need to be able to make sure that they stay legit or they follow the rules set by the D T I so that they can move on with their business. Kasi kung legit ka, you don't also want to be affected by this one na hindi ka naman kasali dito. So,
Kaugnay nito, sinabi ng kalihim na nasa final stages na rin ang posibleng pagbawi sa lisensya ng top fifteen contractors na unang napatunayang sangkot sa flood control scam, pati na rin ang pagbusisi sa mga kumpanyang pag-aari ng iisang pamilya. Samantala, sa iba pang balita, tiniyak ng Department of Public Works and Highways na walang mga dokumentong may kaugnayan sa investigasyon ng umano'y irregularidad sa flood control projects ang nasunog sa Bureau of Research and Standards Building sa Quezon City ng Department of Public Works and Highways ngayong araw.
Ayon sa kagawaran, ang Bureau of Research and Standards Building ay para sa pagsasagawa ng pananaliksik, pag-aaral at pilot testing ng mga polisiya para sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno. Batay sa naunang investigasyon, nagsimula umano ang sunog sa loob ng Materials Testing Division matapos sumabog ang isang computer unit. Sa pagpunta rin ng Bombo Radyo Philippines sa naturang area kung saan ito nasunog, ayon sa mga bombero, nagsimula ang sunog doon sa third floor ng building ng Bureau of Research and Standards uh, building sa Quezon City. Nagpadala rin, na rin ng investigation team ang ahensya upang alamin ang lawak ng pinsala at matukoy ang mga hakbang para maiwasan ang kahalintulad na pangyayari sa hinaharap. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ang Director ng Department of Public Works and Highways Bureau of Research and Standards, Juliana Vergara.
Uh, nasira pong dokumento ay mga uh, reports sa mga uh, validation ng materials, yung regular po na ginagawa ng Bureau of Research, yung materials na uh, naturally occurring sa bawat region at district offices. Uh, mga calibration reports po. In general po, wala pong documents pertaining to the.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.